Good afternoon guys. Magandang hapon sa inyong lahat. At uh, andito ako sa cage nila Kenma. At i-flex natin kung anong ginagawa nila. So ito guys. Ayan, nandito si si Yachi guys, nagtatago. Ayan, <laughs> lumabas. Hoy Yachi! Kumusta? Kumusta na ikaw? Yachi! So ito naman guys si Kenma. Kenma, kumusta na ikaw?
That's so beautiful.
Di ka na. Di na tayo sa kwarto ko. Ha? O lalabas na tayo? Ha? <laughs> Gusto lumabas guys. Ayan si Yachi. O Yachi, akyat dito. Halika na dito. Dito sa taas oh. Come. Dito, dali oh. O, dito na oh. Dali oh. Andito na ako, Kenma. Halika na. Dito, dali oh. Ika. So, <laughs> yeah. Lumabas si Yachi guys. O, ayan oh. Ang cute!
Beautiful.
Ang cute guys! So guys, hanggang dito na lang po at magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Bye-bye!